Ay po, isa-isa lang po yung ano.
Ay, sama muna.
Ah, kopya, kopya. Ang ating data ay five three three.
So alis na tayo papunta ng Batangas Port. Uh, three hours and twenty-seven minutes ang ating biyahe. Tara. So meron tayong tatakbuhin na one hundred six kilometers. Ayan, so sana walang ulan ngayon dahil uh, kakatapos lang ng bagyo at uh, sana wala tayong madadaanan ng mga mahirap na lugar. Dito sa video na to mga idol, malalaman natin kung magkano nga ba ang gagastusin natin papunta ng Negros. Pinili namin umalis ng gabi dahil uh, nag-iwas din kami sa traffic at saka tuloy-tuloy yung biyahe namin. Ang hirap naman din kasi kapag mabigat yung dala tapos matraffic yung uh, daan natin, di ba? So nandito na tayo sa Batangas Port at uh, maganda yung biyahe natin ngayon, walang traffic. At uh, sasakay na tayo ng barko papunta ng uh, Mindoro. So magbabayad muna tayo ng sixty-five pesos dito mga idol bago tayo makapasok sa loob. Aha. Uh, oh, okay ma'am, salamat. Okay, papasok na tayo sa loob mga idol. So dito tayo magbabayad ng one thousand three hundred mga idol para pasok na tayo sa loob. Pag alis pala namin ng Taytay Rizal, naggas na ako mga idol. At saka may gas lang naman ako, dinagdagan ko lang. Ang nabayaran ko lang is uh, five hundred sixty-seven pesos lang. Ah, okay sir, thank you sir. Okay, pasok na tayo sa loob mga idol. So marami naman din dito sigurong sakay ngayon kasi dito sa likod natin, mapapansin natin na madaming nakapila. So malalaking mga truck yung nandito ngayon, kasabayan natin. Oops, uh, dito tayo. Mm-hmm. Okay. Ayan o, dami na pala. So, ah, dito pala tayo. Sige, sige. Ah, okay. May bus pa dito mga idol, oh. So, ang motor, ilan lang kami dito. <laughs> So, pupwesto lang tayo dito mga idol.
Pwede makahingi, sir? Sige, sir. Sir, sir, sir. Pwede, sir. Ah, anong may vlog kayo, sir? Ay, may ano kayo, channel? Meron ako sa YouTube, sir, tsaka sa Facebook.
Thank you, sir. Thank you, sir, ha. Nabasa kasi, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you.
Sumakay kami ng barko mga idol galing Batangas Port papunta ng Calapan, Mindoro. Nasa three hours lang naman yung biyahe. Matutulog lang muna kami ng saglit dito kahit nakasandal lang kami sa bangko. At least nakapagpahinga tayo ng kahit konti lang. Dahil pagdating natin ng lupa ay uh, bakbakan na naman tayo sa biyahe. Kakain na naman siguro kami doon pagdating kasi para hindi na kami maabala at tuloy-tuloy na yung biyahe natin. Kasi maabutan tayo ng umaga at saka gabi doon sa ating biyahe. So nagre-ready na kami mga idol kasi biyahein na naman natin yung Bulalacao galing dito sa Calapan, Mindoro. So nasa four hours uh, lagpas yung biyahe natin.
Tatlo lang, sir.
Ikaw na lang magsabi, sabi mo ano, Bansud Gasoline Station, mga pogi.
Apat. Ah.
Eh, Mark, kay Mark. Shout out sa lahat ng T V S dyan.
Yun, no?
Naggas tayo ng five hundred three dito sa Mindoro. Let's go, bakbakan na naman. At sa wakas mga idol, nandito na tayo sa Bulalacao Port ng uh, Mindoro, sa pinakadulo ito. So kuha tayo ng uh, ticket papunta ng Caticlan, Iloilo. Nasa three hours ang ating lakbayin sa dagat. So kukuha na tayo. Kakatapos lang natin kumuha ng ticket mga idol at ang nabayaran natin dito sa Bulalacao to Caticlan is uh, nasa two thousand four hundred twenty-four yung ticket natin plus sixty-five pesos sa terminal fee. So papasok na tayo dito, nasa three hours lagpas na naman ang biyahe natin papunta ng uh, Caticlan, Iloilo. Papasok na tayo sa barko mga idol at uh, makapagpahinga na din tayo ng kaunti para pag uh, dating natin doon sa Caticlan ay mag ano tayo na naman, bakbakan na naman sa biyahe. So ang biyahe natin ngayon ay uh, maganda, wala masyadong ano, mga sasakyan. At bumiyahe na nga kami mga idol papunta ng uh, Caticlan, Iloilo. Medyo malapit-lapit na kami dito sa lugar namin. Kaya naging malakas ulit yung ano namin, uh, loob namin na bumiyahe araw at gabi. <laughs> Dahil malapit na kami at matapos na din yung uh, pagod na to. So let's go, biyahe na naman tayo mga idol. Galing dito sa Caticlan papunta ng uh, Dumangas. Iloilo pa din to. So land trip natin is uh, nasa five hours ang biyahe natin. Lagpas pa ng five hours to mga idol. Kaya mahaba-habang biyahe to. Yahoo! Bakbaka na! <laughs> Yun, so sobrang layo nito. Mangangalay talaga tayo nito mga idol. Yun oh, parid idol oh. <laughs> So ayun, ginabi na tayo mga idol. Sobrang layo kasi ng biyahe. At ang malas pa ay ulan. Sobrang basang-basa na ako. Sobrang ginaw na. Wala naman yayakap sa likod. <laughs> Sana man lang may yayakap sa akin. Sana may kahit O B R ko, multo na lang. <laughs> Sa wakas, nandito na tayo sa Dumangas mga idol. <laughs> Kuha naman tayo ng uh, ticket dito para pa Bacolod. Uh-huh, dito tayo. O, kakatapos lang natin kumuha ng ticket mga idol at uh, nagbayad tayo ng three hundred fifty pesos lang. So nasa three hours ang biyahe papuntang Bacolod. Ito na yung last natin na sakay ng barko. So dito na tayo. Papasok na tayo sa loob mga idol. So ito na yung last na barko na sasakyan natin papunta ng Bacolod. Sumakay na kami ng barko galing ng uh, Dumangas mga idol papunta ng Bacolod. So sobra three hours din ang biyahe namin galing dito sa lugar na to. Kaya nabuhayan kami ng dugo nung uh, papalapit ng papalapit na kami dahil last na lang namin nasakay na barko to. So pagdating namin ng Bacolod, babiyahe na naman kami ng ilang oras papunta ng lugar namin. At sa wakas, katakot madulas dito. <laughs> So nandito na kami mga idol, hanap lang muna kami ng uh, mapag uh, kainan. Sobrang uh, lamig na ng uh, katawan ko dahil to sa ano, basa pa yung damit ko. Napaaga yung dating natin dito sa Bacolod mga idol, twelve A M pa ng madaling araw. So maghanap na tayo ng matambayan natin. So dito muna kami sa seven eleven magtambay dahil uh, maliwanag dito. At uh, hintayin lang namin mag alas tres bago kami alis dito dahil uh, delikado yung daanan namin. Sobrang uh, dilim, walang bahay at mga likuin yung uh, daanan natin. Alis na kami ng Bacolod mga idol. Alas tres na ng madaling araw. So sakto na tong biyahe na to na makadaan kami doon sa delikado na lugar. Yung dadaanan kasi natin mga idol, sobrang uh, likuin, maraming mga kurbada. Sa maulan pa. At tinotal na nga namin mga idol ang gasto namin. Saka pangkalahatan na tong total namin na to. Umabot ito ng uh, five thousand seven hundred seventy-four pesos. Plus sa kain pa namin na nine hundred ninety pesos lang. Dahil kumakain lang kami sa mga gilid para mas makamura kami. Bago makalimutan natin ang lahat, balikan muna natin yung uh, nangyari sa akin doon sa Calapan, Mindoro. <laughs> Nahuli ako ng mga polis.
Ay po, isa, isa lang po yung ano po.
Ay, isa lang, ah, nakita ko.
Oh, isa.
Sumama ka na dun, sir. Ni-sprayan pa namin yan eh.
Ay! Eh, tama. Nasaan yung sinasabi sasakyan na siraan? Yung sasakyan na siraan daw na kailangan ng jack. Nasaan na? Ayan ba yun? Ah, sige. Hmm. May, meron tayong city ordinance dito ha. Kayo ba yung mga taga saan? City in public dito. Tsaka kita nyo naman, pinagaganda namin ito. Kaya mahigpit ang ating management sa mga pagkakalat, pag eh, kung ihi kung saan saan. Kasi meron tayong uh, pinagaganda itong ano.
Eh, ako din nga di, bago bumaba sa barko.
Eh, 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 pinagaganda natin ng pier. Pasok kayo dyan sa kan, ilalagay ko kayo sa labi, sa kan, probation.
Hindi kami sir pwede makahingi ng ibig sabihin eh.
Ng kapatawaran, gano'n?
Ah,
Pwede naman. Mabait ka ba? Wala kang ibang kaso pa?
wala naman.
Sige, warning na lang ito ha. Kayo naman ay mabait.
Salamat, sir.
Hmm.
Ihi na yan. Bo- bote mabait yung ano doon, yung nag ano namin nag sa patrol car.
Oo. Ay, oo, ay nag ano?
Oh, mabait eh.
Ilan na ta?
one K.
Kanya?
Ah, sige, warning na lang to. Kasi first time naman nyo dito. So, lesson learned mga idol. Huwag umihi kahit saan saan. Dahil di- dito ako umihi oh. Sabi nung sabi nung kasama ko na hindi na niya mapipigilan kasi natulo na daw yung ihi niya.